Magandang araw, Kabulgar! I would like to extend my warmest greetings to each and every one of you as we celebrate Bulgar's 34th anniversary. Sa nagdaang mga taon, nagkamit tayo ng pag-unlad at makabuluhang mga aral. Niyakap natin ng buo ang mga pagbabagong dumating na may kasamang sakripisyo, tiyaga at maingat na pagdedesisyon. Sa temang Bulgar sa ika-34, Balitang Dapat, Sapat at Tapat, pinatutunayan ang ating dedikasyon sa tunay at tapat na pamamahayag. Dahil sa integridad na ito, nananatili tayong boses ng Pinoy, mata ng bayan. Naniniwala kami na magpapatuloy pa ang mithiing makapagbigay ng dapat, sapat at tapat na serbisyo sa maraming taon. On behalf of the Sison and Bulgar family, thank you for your hard work, passion, and loyalty. Again, happy 34th anniversary and may God bless us all.
Mainit na pagbati, mga kabulgar. Una sa lahat, tayo taos-pusong nagpapasalamat sa Poong Maykapal sa patuloy niyang paggabay at pagpapala sa atin sa bawat araw. Sa pagdiriwang na ika-34 na anibersaryo ng Pahayagang Bulgar, lubos tayong nagpapasalamat sa ating mga reporter, columnist, kawani, mga newspaper dealers, mga katuwang sa industriya at higit sa lahat sa ating mga mambabasa. Maraming salamat sa inyong tiwala, suporta at pananatili. At sana, tulad ng inyong pagsuporta sa ating dyaryo, patuloy din ninyong tangkilikin at suportahan ang ating mga online platforms, ang website at social media pages ng Bulgar upang lalo pa nating maabot at mapaglingkuran ang ating mga kababayan saan mang sulok ng mundo. Sa gabay ng Diyos, patuloy nating isusulong na maihatid ang balitang dapat, impormasyong sapat at serbisyong tapat para sa bawat Pilipino. Sa kabila ng mga hamon ng panahon, naway lagi tayong magsilbing boses ng Pinoy, mata ng bayan, tanglaw ng katotohanan at pag-asa. Muli, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Sama-sama nating itaguyod ang balitang dapat, sapat at tapat. Mabuhay ang Bulgar! Mabuhay ang mamamayang Pilipino!